Dahil sa malakas at walang humpay na pag-ulan na dala ng Bagyong Carina na pinalakas pa ng habagat, maraming San Joseño ang naapektuhan at ilang mga ilog ang umapaw sa lungsod ng San Jose del Monte nitong Miyerkules, July twenty-four. Ang mga residenteng nakatira sa mga binahang lugar, lalo na ang mga nakatira malapit sa creek, agad na inilikas ng pamahalaang barangay at ng mga miyembro ng City Disaster Risk Reduction and Management Office o C D R R M O.
Nakaantabay naman po kami twenty-four seven. Sana uh, sa next na alam na nila na medyo may bagyo, sana lumikas na para hindi na rin mahirapan pa yung mga responders natin.
Ang City Social Welfare and Development Office o C S W D O agarang nagpamahagi ng mga relief goods, hygiene products gaya ng sabon, alcohol, shampoo at iba pa na magagamit ng mga evacuees. Namahagi din ng hot meals, pandesal at damit ang tanggapan ng Public Employment Service Office o PESO, katuwang ang Fraternal Order of Eagles. May ilang pribadong kumpanya din gaya ng Ayala Corporation, maging ang Tanglaw Business Club na buong pusong nagbigay ng donasyon para sa mga nasalanta. Tinutukan naman ng Public Information Office ang pagbibigay ng napapanahong balita at kinakailangang impormasyon ng mga San Joseño. Ang mga B P I Os o Barangay Public Information Officers, minu-minuto rin ang pagtutok sa sitwasyon. Kahit sa kasagsagan ng pag-ulan hanggang sa pagkagat ng dilim, nagsagawa ng clearing operations ang City Traffic Management Sidewalk Clearing Operations Office o C T M S C O sa pamumuno ni Direktor Roberto Esquivel. Ang mga hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ng magkatuwang sa serbisyo na naglalayong gawing ligtas muli ang Linawan Bridge sa Barangay Muzon East para sa mga motorista.
Maraming naapektuhan. Pero sa gitna ng ating mandate ng aming tanggapan na kami sa ganitong pagkakataon, eh dapat kaming uh, tumutulong, eh nagpasukan sila.
Kinaumagahan, pinangunahan ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes ang pagbisita sa bawat barangay na apektado ng kalamidad, kabilang ang mga pamilyang nasa evacuation center upang makapaghatid ng supply ng pagkain, mineral water at karagdagang hygiene kits. Gamot at agarang responde sa pangangailangang medikal naman ang inihatid ng City Health Office.
Bilang isang doktor ay bilang isang medical frontliner, uh, duty namin talaga na kapag may mga disaster, pandemic, ano pa rin, pasok pa rin kami. Kasi syempre, kailangan kami ng mga tao eh. Especially yan nga, yung mga nabaha.
Tinugunan din ng lokal na pamahalaan at ni Vice Mayor Efren Bartolome Junior ang kakulangan ng tubig ng ilang mga apektadong pamilya sa iba't ibang barangay. Sa tala ng C D R R M C, isa ang patay dahil sa pananalasa ng Bagyong Carina at Habagat. Ang pamilya ng mga nasawi hindi pinabayaan ng city government. Siniguro ng pamahalaang lokal na lahat ng pangangailangan ng pamilyang naulila ay matutugunan.
Kami po ay nagbigay agad ng tulong para po sa mga nasalanta ng bagyo at aga, uh, agarang tugon po ang aming ibinigay.
Matapos ang hagupit ng bagyo, tumambad ang mga basura sa mga drainage, tulay at mga kalsada na isa sa mga itinuturing na pangunahing sanhi ng baha. Kaya naman ayon sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO, magpapatuloy sila sa pagsasagawa ng clean-up drive at pagbabahagi ng impormasyon upang mapanatiling malinis ang mga drainage system. Hindi naging madali para sa mga San Joseño at kahit sa mga Pilipinong naapektuhan ang paghagupit ng Bagyong Carina at Habagat. Ngunit dito, mas nararamdaman ang agarang aksyon at responde na ginawa ng lokal na pamahalaan mula sa paghahatid ng tulong hanggang sa pagtutok ng bawat tanggapan sa pagpapanatili ng kaligtasan ng bawat mamamayan. Patunay na sa doble aksyon at solusyon ng magkatuwang sa serbisyo ni na Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida B. Robes, walang pinipiling panahon ang pagbibigay ng alagang may sinseridad at agarang resulta para sa bawat pamilyang San Joseño. Kasama si R M Oblianda para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Bonyon Laksamana, Public Information Office.